Walang pananagutan ang kabataan na nagkakasala. Number one. Number two, hindi rin tama na ang nagkasala sa batas na menor de edad ay dapat pakawalan. Number three, hindi rin tama na kapag ikaw ay below 15 at up to 9 years old at ikaw ay nagkasala, ay dapat kang pakawalan. Maliwanag, noong 2006 na ipasa yung batas, nakita ang ilang mga naging problema sa implementasyon ng batas. Kaya noong 2013, ito ay inamendahan under the chairmanship then of now Senate President Chiz Escudero. He was the chairperson of the Senate Committee on Justice. Ngayon, siguro isang tanong. Ang unang tanong, maaari bang masabi na oo, may kakulangan ng batas, ngunit mas marami ang kakulangan sa implementasyon kaysa sa batas mismo? Kanina nabanggit nung in-interview na kabataan na kaya nila ginawa yung batas, yung kriminalidad. Kaya sila gumawa ng krimen ay dahil hindi sila mapaparusahan. Tama yon, hindi ba? Tama yung kanilang yung bitiw na salita. Tama ba yon sa ilalim ng batas na pag sila gumawa ng kriminalidad o krimen ay hindi sila mapaparusahan?
Sa usapin po ng, kasi ganito po yan, eh, no? Napakaganda po nung inyo pong katanungan. Ang bata kasi, kahit sino, lalahatin ko na po, ano? Kasi ganito yan eh. Pagka sinabi mong pananagutan, ang kaduktong po nun, dapat may parusa. Kasi kung pananagutan, oo, may pananagutan. Sinabihan siya, oh, ginawa mo yan, kaya ganito muna ang mangyayari sa'yo, dadalhin ka muna dito sa Bahay Pag-asa, dadaan ka dito sa matinding intensive na masasabi nating psychological and moral and lahat na po, no, sabihin natin. Alam niyo po, Senator Kiko, sa 3 years and a half ko po sa Bilibid, hindi ko naman po nilalahat, ano. Pero wala na pong pinakamagagaling na artista kundi kriminal. Kapag kaharap niyo po yan, lahat ng drama, lahat po ng lahat na po, sabihin niyo po, lahat ng kalungkutan, lahat ng pinagdadaanan niya, sasabihin sa inyo. Pero pag talikod po ng nag-i-interview dyan, o halimbawa ng empleyado, o empleyado, yung sabihin gwardiya, o ng probation officer, pag talikod po nun, pagbalik nun sa selda, bubuksan yung wallet niya, papakita sa iyo yung dyaryo, ito ang pinatay ko, pare. Ganyan po ang criminal mind. Hindi ko naman po inilalahat, pero pagka sinabi po natin kasi ng pananagutan, dapat nagbabayad ka ng kasalanan, hindi lang binasa sa iyo. Hindi yung parang gumawa ka ng isang karumal-dumal na krimen. Ito po'y nakita ko po ito ha, dahil ako po ay kagyat na pumunta sa Camarines Norte nung ni-rape nila yung batang, ano po ito ha, Senator Kiko ha, magkakaibigan po ito. Yung babae ni-rape nila, binidyo nila, lahat, pinatay, lahat po binidyo, hanggang naagnas yung bata, binidyo.
Pagdating po, nung, kasama po ako doon ha, nung dinala po doon sa Bahay Pag-asa, ang sabi nung bata, "Hahuntingin ko kayo." Sabi doon sa mga, "Papatayin ko kayo." Sabi doon sa mga pulis. Yun po yung
May we know, ilang taon yung batang yun?
13 po.
At ilang taon yung grupo sila, hindi ba?
Grupo po.
Merong
13, 15, yung isa po, 16. Yung bata pong nirape nila, 13 din.
Na gusto maamendahan ni Senator Robin Padilla na ibababa sa 10 years old yung criminal liability. Kung ito ba'y magiging deterrent, will it stop the minors from committing crimes? Para sa akin, ang sagot doon is yes and no. No, magkakaroon pa rin ng mga kriminal ng mga bata. Magkakaroon at magkakaroon. And yes, yung mga bata na nakagawa na ng krimen, hindi na siya pwedeng umulit dahil nakakulong na siya. Sa present setup, yung mga minor de edad na mga loko-loko, they keep on committing crime time and time and time and time and time and time again sapagkat hindi sila pwede makulong. Paulit-ulit sila nakagawa ng krimen. Ngayon, kung dito sa batas na pinopropose ni Senator Robin Padilla, eh, one strike ka lang. Gumawa ka ng krimen na heinous, kulong ka na, hindi ka na makaulit. Thank